Mga bossing!
Low budget.
Bale, magandang hapon sa inyong lahat. Bale, meron sa atin nag-walk-in ngayon. Sila tatay ay, teka sa pa galing, boss? Jetri lang din.
Jet 3, Jet.
Bossing, baka may gusto lang muna kayong batiin or shout out.
Shout out ko ang aming company
Ayan.
Shout out sa AI.
Tapos, sino pa?
sa EI Tracking.
Sino pa?
Wala na.
Wala na. Bossing.
Ayan, yun din. Shout out sa AI Tracking eh,
Yan. AI tracking.
Oh, EI.
sa mga kasama namin.
Bossing, baka may babatiin ka lang.
Meron.
Nasawa niya.
Sino?
Ang asawa ko, Maria Luz Abla.
Ano pangalan niyo? Yan. So yun mga bossing, bali na kursunadahan nila is yung ating Toyota Corona nakakarating lang kahapon.
Shout out!
So, bossing, okay na tayo 65 ano? <laughs> Magkano ba tawad?
60 nga to.
Pati ka na bukasan pa! 64!
<laughs> Bawasan mo pa.
64!
Yung 63. Sabi mo, 63 tayo.
Hindi ka na talaga maawa sa naghahanap buhay. Ano ba yung bossing? First car o dati na nagkakotse?
Hindi, first.
First car ba? Legit?
Oh.
Legit followers.
Hindi.
Matagal na. Magkano nakatagal na nanonood kay Boy AC?
Matagal lang akong followers mo, pero nag-ipon muna ako.
Pangapat na balik na pangapat na balik. Yung pangatlo namin
Eh,
Oh, wala ka nung unang balik namin dito eh, nung unang punta.
balik yung 4x4 na may reservation na 1,000.
63 para sa ating Toyota Corona. Hindi ba parang napakamura nun? Dahil legit followers naman.
Yes.
para hindi naman.
Totoo ba? Totoo matagal na followers?
Oo.
Pakita, pakita.
Ay na. <laughs> Hindi, sige. Bigyan na natin for only 63,000 para sa first car ni Bossing. So, yon. Bali, maraming maraming salamat palagi sa pag-avail at panonood sa Boy AC Garage. So, Bossing, mamaya ko napapakita yung unit. So, re-receive na lang natin muna payment nila, Bossing, para makabiyahe na rin. Boss, maraming maraming salamat.
Thank you.
Thank you so much. Bossing, ano, kamusta naman deal natin?
Thank you, bossing.
Maayos na makausap si Boy AC. Masiyahin talaga.
Ayos naman, masiyahin. Alam ko yun, nakikita ko lagi yun.
Masiyay.
Sa vlog, alam.
So,
Yan, bali, re-receive na lang natin payment nila, Bossing. Maraming maraming salamat kila Boss. At sa smooth deal namin. So, yun, congrats kay Bossing. So, yun, nagbibilang na si Bossing para sa kanyang first car. Yan, congrats agad kay Bossing. So, yun, bali, binigyan natin ng discount si Bossing na maganda-ganda. Babiyahin na sila pa uwi. Picture taking na lang kami.
Dala yung susi mo.
So, yun, sobrang solid. Nakuha na ni Boss for only 63,000 para lang bumili ng motor. Pero, deserve ni Bossing yan.
Yan, yan ang susi mo.
At, Boss, napasaya naman kita.
Eh, labas, pasok
masayang masaya ako
Masayang
lang dito yan.
ngayon.
masaya. Ano masasabi mo kay Boy AC sa deal?
Talagang okay.
Smooth lang. Smooth deal.
Okay talaga si Boy Easy.
Thank you so much, Bossing. Ah. Congrats. So, yun, bali 63,000 lang nakuha.
Walang masabi sa tawaran.
Para mas mahal pa ang motor. So, yun, bali taking na lang kami sa harapan ng kotse. Bossing, thank you so much din ha. Ingat po sa biyahe.
Thank you so much, bossing.
So, yan, bali. Gar, pa-picture lang kami, Gar. Okay lang ba?
Safest.
Okay, good. Ayan, tuwan-tuwa na siya, no? Sold na, bossing. So, yun, bali, mga bossing, ito yung nakuha nila. Babiyahin nila to pa Bicol, mga bossing. So, picture taking na lang kami at congrats kila boss. So, 63K only. Sold. Ayan, oh. Nakamax na. Makinis pa. Maayos loob. Ayan, manual, mga bossing. All stock.
Sulit na sulit. Tuwan-tuwa naman si Bossing. So yun, hanggang dito na lang mga bossing. Congrats kay Bossing. Naway napasaya natin si Boss. Boss, sana napasaya kita sa discount ah. Oh.
Masayang masaya.
Yan, legit followers naman kaya binigyan natin ng maganda-gandang discount. So, babiyahin na sila. Bossing, thank you so much po. Geng, geng! <laughs> Yon, congrats! Happy si baby, oh. Congrats! <laughs> Sarap sa pakiramdam talaga mga boss. Masayang uwi yung buyer natin. So, hindi lang naman tayo sa pera nakatingin. Tayo ay makatulong sa kapwa. Okay na okay na tayo doon at masaya sila uwi. So, yun, happy happy si baby. So, ito yung naging service nila. Tracking nga pala sila, bossing. Bossing! Grabe, parang bumili lang ng laruan. <laughs> Pinaspasan lang, oh. Ayaw lang pakawala ni tatay. <laughs> Bossing, ingat. Congrats.